Sino sa inyo dito may nakaaway na nakasamaan ng loob? Minsan, kapag ka merong ginawang masama sa'yo, ano sinasabi mo? "Sana karmahin ko. Babalik din sa iyo yan." And Paul realized that when Jesus died on the cross, God destroyed all barriers. The barrier of death and sin. Bakit? So that all can now come to the Lord. He realized that God's family is not only restricted to the Jews, to the chosen people. Not only that, his mind was blown because God even includes our enemies as recipients of His favor. Imagine niyo, sino sa inyo dito may nakaaway na nakasamaan ng loob? Di ba? Minsan, kapag ka merong ginawang masama sa'yo, ano sinasabi mo? "Sana karmahin ko. Babalik din sa iyo yan. Bahala na si Lord sa iyo." Pero tingnan nyo ito. Sabi ni St. Paul, pati yung mga kaaway natin, mabibless, mabibigyan ng blessing at favor ni Lord. Anong thinking ni Paul? Ngayon nakilala niya si Jesus, na-realize niya na hindi lang sila ang chosen at pinagpala. Kasi lahat pala mahal ng Diyos. Lahat pala favor ni Lord. Equally. Kasi sa mata ng Diyos, lahat tayo pantay-pantay. Equal in dignity, in identity, equal inheritance. Because we are all children of God.